Magandang araw, kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang ibabahagi ko ngayon ay ang American action thriller movie na Ballerina na ipinalabas noong 2025. Ang movie na ito ay ang panglimang part ng John Wick franchise. Kung hindi nyo pa napanood ang John Wick, meron akong recap sa buong sequel, part 1 hanggang part 4. Mas mainam na panoorin nyo muna ang sequel para maintindihan itong fifth part. Siya si Eve, ang anak ni Javier na isang assassin under sa Ruska Roma tribe at isa namang member ng Cult of Assassin ang kanyang ina. Mahigpit ang clan ng asawa kaya pinatay ito ng grupo nang malamang kinuha niya ang sariling anak sa poder ng kulto. Dahil ayaw niyang maging kagaya nilang mag-asawa ang kinabukasan ng bata, gusto niyang mamuhay ito ng normal. Ngunit hindi madali ang gustong mangyari ni Javier. Dahil isang gabi, nilusob ng cult members ang pamamahay niya para bawiin sa kanya ang bata. Pero hindi siya papayag na ganun-ganon lang nila kukunin ang kanyang anak. Pinatago niya si Eve sa likod ng bookshelves. At buong tapang na hinarap ang mga kalaban. Subalit sa sobrang dami ng mga ito, napaluhod din siya. Dito na lumabas ang leader ng Cult of Assassins, ang Chancellor. Sinumbatan siya nito sa kanyang ginawa at sinisi sa pagkamatay ng kabiyak. Maya-maya ay pinapili siya nito sa kahinatnan nilang mag-ama. Kaya pinili na lang niyang mawala para kay Eve. Ngunit bigla siyang tinawag ng anak kaya dito na ulit siya napalaban sa mga nakapalibot sa kanya. Ilang saglit ang lumipas, lumabas si Eve bitbit ang laruang balerina dahil gusto nitong tulungan ang ama. Bago nito dinampot ang isang baril, nakita pa nito ang tato na X sa kamay ng nakabulagtang assassin. Saka nito binaril ang kalaban ni Javier. Na-shock si Eve sa ginawa. Kasunod nito ay naglagay si Javier ng bomba sa gas pipe at mabilis na silang lumabas ng bahay. Ilang sandali pa ang lumipas, sumabog na ang buong kabahayan. Saktong nakalabas na ang mag-ama ngunit hindi na rin sila nakalayo dahil malubha ang tama ni Javier. Kaya humingi na ito ng tawad sa anak, bago ito binawian ng buhay. Nasabi pa nito kay Eve na hindi ito ang buhay na gusto niya para sa bunso. Paglipas ng ilang oras, nasa police station na si Eve. Habang pinapakinggan niya ang tugtog sa laruang balerina, lumapit sa kanya si Winston, ang may-ari ng New York Continental Hotel. Mabuting tao umano ang kanyang ama. Pagkatapos nitong magbigay ng pakikiramay, nag-offer ito ng tulong. Na dadalhin umano siya nito sa family ng tatay niya. Sigurado raw na aalagaan siya ng mga ito at balang araw, sana maging pamilya na rin umano niya ang tribo. Dito nakilala ni Eve ang director ng Ruska Roma. Sinabihan siya nitong hindi madali ang nangyari sa kanya pero nangyari na umano ito. Huwag raw niya itong masyadong dibdib.